lo oh, lo hold sigino maunahan ka pa sa ano mo sa iyong parking <laughs> ulaga ulaga oo yun galing si init sini sini Sakit na. whoops Gago masyado. Hindi kito. Oh. Yan na naman. Yan na naman. Yan na naman. Eh! <laughs> Dikit-dikit na. Kahit maliit talagang sisiksik siya eh.